Inakala ng marami na ihihinto na ng Israel ang kanilang operasyon sa Gaza kontra Hamas. Pero marami ang nagkamali rito sapagkat sa halip na ihinto ng Israel ang kanilang operasyon sa Gaza, ay mas pinalawak pa ito. Mismong si Prime Minister Benjamin Netanyahu ang nagsabi na magkakaroon ito ng major call-up para sa mga reservist upang magsagawa ng major operation sa Gaza. At ang pinakamatindi, mga kaibigan, inumpisahan na ito ng IDF at ang pinakabagong operasyon ng Israel sa loob ng Gaza, kumitil agad ito ng 42 katao. Isang napakalaking airstrike ang binitawan ng IDF sa Palestinian territory. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, mga kaibigan, ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabay like na rin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay May 3, 2025. Magbibigay lang tayo ng pinakabagong update sa pinakabagong ginawang operasyon ng IDF mismo sa loob ng Gaza. Sapagkat ang pinakabagong ginawang airstrike ng Israel ay pinag-usapan ng buong mundo. Kahit na busy-busy ang gobyerno ng Israel sa pag-aapula ng mga sunog na nangyayari sa iba't ibang lugar sa Jerusalem, maging ang paglilinis ng kanilang military base na nasapul ng isang malaking sandstorm, sa kabila ng pagkaabala ng Israel, ay nagawa pa nito na i-intercept ang mga ballistic missiles attack ng militanteng grupo sa Yemen na Houthis. At ang pinakamatindi sa lahat, mga kaibigan, ay nagsagawa ng isang napakalaking airstrike ang Israel. Of course, hindi pwedeng wala tayong pruweba. Ibinalita ito ng The New Arab. Nakalahad sa kanilang headline na maliban sa 42 na kumpirmadong nasawi sa airstrike ng Israel ay nagpapatuloy din palang umatake ang Israel sa Syria. Maging tagapagbalita ng Western countries ay kinumpirma ang balitang ito, lalo na, mga kaibigan, ang The Times of Israel. Ayon mismo sa Gaza Civil Defense Agency, nagulat ang buong Palestinian Authority nang makarinig ito ng mga sunod-sunod na pagsabog. Hindi namalayan ng karamihan na nagsagawa pala ng isang napakalaking airstrike ang IDF. Gumamit ito, mga kaibigan, ng kanilang mga fighter jets at hindi man lang ito na-detect. Ayon sa Palestinian Authority, mga kaibigan, Wala raw warning na ibinigay ang Israel o kahit na tumawag man lang upang makapaghanda sila. Agad na lang daw itong umatake. At dahil sa pag-atake, mga kaibigan, unang naitala, kumpirmado, 9 ang nasawi nang ito ay madaganan sa mga gumuhong gusali. Lalong-lalo na, mga kaibigan, na hindi sila nakapaghanda sapagkat ang naturang airstrike ng IDF ay isinagawa hating gabi. Pagsikat ng araw ay tumambad ang mga wasak na mga konkretong mga buildings. Hindi ito nakaligtas. Kaya naman ayon sa Palestinian Authority, nagsagawa agad sila ng rescue operation. Marami silang mga natagpuan na mga wala ng buhay na nadaganan ng mga debris ng mga buildings. Naniniwala ang Palestinian Authority, mga kaibigan, na ang nasabing mga kumpirmadong nasawi ay madadagdagan pa sapagkat marami sa mga gumuhong gusali ang hindi pa nila nagagalaw dahil na rin sa kakulangan ng mga equipment at pahirapan naman, mga kaibigan, ang pagpunta pa sa ibang mga gumuhong gusali. Sa pinakabagong tala ng mga news agencies sa Middle East at sa Western countries, umabot na sa 42 ang kumpirmadong wala ng buhay. Ayon sa ulat, mga kaibigan, hinihiling ni Benjamin Netanyahu ang mga naiiwan pang mga hostages na hawak ng Hamas. Nasa mga 59 ito. At ayon kay Benjamin Netanyahu, kahit na ito ay napipressure mula sa mga pamilya ng mga hostages na hawak pa ng Hamas, nananatili ang kanilang goal. At ang kanilang goal, mga kaibigan, ayon kay Benjamin Netanyahu, ay hindi lang upang makuha ang mga hostages na hawak ng Hamas, kundi isa pa sa kanilang goal, mga kaibigan, ay maubos ang Hamas sa Gaza. Ang nasabing 42 na mga nasawi dahil sa airstrike ng Israel, mga kaibigan, ay nangyari sa loob ng 24 oras. At ito ay sa iba't ibang lugar sa Gaza. In total ay umabot ito ng 42. Ayon sa Gaza Health Ministry, mula noong March nang magsimulang umatake ang Israel sa Gaza, nasa mga 2,326 na ang mga nasawi. Kaya ang total nito, mga kaibigan, ay umaabot na sa 52,418 mula nang magdeklara si Benjamin Netanyahu ng giyera laban sa Hamas. Yan ang pinakabagong update ngayon, mga kaibigan, sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ipagdasal natin, mga kaibigan, kahit na matagal nang hinuhulaan ang mga giyera na nasa Biblia. Pero hindi pa rin masama na ating ipagdasal na sana'y magkaroon na ng kapayapaan sa mga lugar na ito. At para makasubaybay ka sa mga latest update sa Middle East, sa pagitan ng Israel at ng Iran at sa iba't ibang panig ng mundo, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.